Ito na mga paps yung one hundred na ipapahanap natin dito sa San Felipe. Lalagay ko na ito mga paps dito sa, sa may gilid ng simbahan. Ayan, simbahan. Okay na mga paps, nailagay ko na yung one hundred at good luck sa mga maghahanap.
Magandang araw mga paps. Another day, another vlog na naman tayo. At ngayon na naman lang ulit ako nakapag-vlog dito kay B N Motovlog. Kasi nabisi tayo nitong mga nakaraang araw mga paps, kaya hindi tayo nakapag-vlog. So ngayon magbablog ako dito sa San Felipe, Basud, Camarines Norte mga paps. At dito ako ngayon magbablog. Kaya sa mga paps natin dito sa San Felipe, Basud, samahan nyo ako at mag-iikot-ikot tayo dito sa lugar ninyo. Let's go mga paps! Ito yung simbahan ng San Felipe, Basud. Oh. Ay, shoutout sa mga paps natin dito. Ayan. At ito naman yung San Felipe Elementary School. Ayan, uwian na, tanghali na kasi mga paps. At ikot tayo dito sa papuntang San Felipe National High School. Dahan-dahan lang tayo at may mga bata mga paps. Baka makasagi tayo. So gusto ko lang palang mag-shoutout sa G M J C Motor Shop dito sa San Felipe, Basud. Shoutout po. At syempre gusto ko din shoutout ang S M B P C Toda. Ayan, maraming salamat po sa napakasolid na suporta ninyo sa akin. Maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ako mga paps. At yun, hindi ko alam kung anong ano to. Anong purok ba to? Dito sa San Felipe. Ito yung kanilang San Felipe National High School. Maliit lang yung kanilang high school mga paps. Kakaunti lang naman kasi yung tao dito. So, pasok muna tayo dito sa kanan. Uy, shoutout sa Pares ni Gambal. Shoutout po. Anong lugar na ba to? Ayan, gusto ko kasing mag-vlog ulit dito mga paps kasi yung unang vlog ko dito sa San Felipe ay umabot ng twelve thousand views. Kaya sabi ko babalik ako dito. At ngayon, nandito na ako ulit. Siguro magpapahanap ulit ako ng ano, magpapahanap ulit ako ng one hundred pesos mga paps. Maghanap lang tayo dito kung saan pwedeng maglagay.
Ayan, umikot lang pala tayo dun. Uy, gusto ko lang din palang i-shout out ang J M and Nonoy Vines. Taga dito sila sa San Felipe Basud. Ngayon lang ako nakapasok dito mga paps. Hindi ko alam kung anong lugar to. Sa mga paps natin dyan, comment nyo na lang kung anong lugar to dito sa San Felipe. Ang daming pasikot-sikot oh. Ang daming daanan. Marami palang bahay dito, ano? Akala ko ano lang, akala ko maliit lang yung San Felipe. Saka kakaunti lang yung mga bahay. Pero pagdating dito sa mga sulok-sulok talaga, ang dami pala ng mga bahay, oh. Pabalik na tayo ng sentro ng San Felipe. At maghahanap tayo ng pwede nating paglagyan ng one hundred pesos mga paps. Nandito na tayo sa crossing ng San Felipe. Ayan. Shoutout sa Calibara Store. Ayan, maghahanap na tayo mga paps ng paglalagyan natin ng one hundred pesos. Dito na lang siguro ako maglalagay mga paps sa ano, sa may simbahan. So ayan mga paps, nandito ako ngayon sa gilid ng simbahan ng San Felipe. Yan. Yan yung simbahan nila sa likod ko. So dito na lang ako maglalagay ng one hundred na ipapahanap natin mga paps. At yun, maghanap na tayo ng pwede natin paglagyan dito.
Ito na mga paps yung one hundred na ipapahanap natin dito sa San Felipe. So ilalagay ko na ito mga paps dito sa, sa may gilid ng simbahan. Ayan, simbahan.
Okay na mga paps, nailagay ko na yung one hundred. Good luck po sa mga maghahanap. Dito ko lang nilagay. Nakita nyo naman. So, ayun. Good luck mga paps. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and share mga paps. At sa mga hindi pa nakapollow dyan, i-follow nyo na ako mga paps. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo next vlog. Peace out.